Ipapasilip ko naman sa inyo yung aking morning dito sa bundok. So anyway guys, it's Megan Romela na nakapag-asawa ng German guy. So L D R pala kami ngayon guys, kaya makikita nyo yung kadalasan dito sa mga vlog ko is ako lang mag-isa or yung pamilya ko dito sa Pilipinas. So yung mga nagtatanong pala guys tungkol sa kung kailan ako babalik sa Germany, so hindi ko pa nga kayo masasagot ngayon since yung mga documents ko guys is under process pala. While magpapainom kami ng Carabao guys, so syempre magchismis tayo ng konti dito. So hindi naman kayo maboboring kasi meron naman kayong panoorin na medyo exciting at saka peaceful places at magandang view. Sa mga nagtatanong sa akin kung ano yung ginagamit ko na salita kasi nga klase-klase daw yung nakikita nila or naririnig nila dito sa mga vlogs ko, and ngayon naman ay nagtatagalog tayo. So sasagutin ko kayo guys, actually gumagamit ako dito ng Bisaya sometimes and gumagamit ako ng Blaan. So Blaan, ito yung ginagamit talaga namin kadalasan, especially dito sa bundok and especially sa mga parents ko. Yun kasi yung ginagamit talaga nila la bata hanggang ngayon. Pag-usapan naman natin yung long distance relationship, kung nahirapan ba kami ng aking asawa. Nung una-una guys, nahirapan talaga kami kasi nga pagkatapos ng kasal namin, eh nag long distance kaagad kami. Yun kasi yung reality guys, dahil sa yung ginamit ko na visa is hindi siya for goods na doon. Yung visa na ginamit ko is naglong siya ng ninety days or um, three months. Para makapag-apply ako ng visa again for longer visa na to Germany, kailangan kong ipasa yung A one language nila. And I'm so blessed and thankful guys kasi nga last September before I going back here in the Philippines, napasa ko yung A one level. So ngayon guys is waiting ako sa mga processing ko, sa mga documents ko, and mag-a-apply na tayo ng F R V visa. So ayun na guys, mag-update ako ulit sa inyo sa status ng aking processing. And I will tell you guys kung ano yung mga bagay-bagay, kung kailan ba tayo uuwi ng Germany. So sa ngayon, enjoy muna natin yung view dito sa Pilipinas. Let's go back to the video. So may mga malalaking tao dito at mga maliliit na tao na naglalaro dito, Zay. So ito na pala yung mga Carabao and ito na yung pinakamagandang view. Oh, diba? Siyempre guys, pinakaano talaga dito sa mountain is yung magandang view, especially pag tuwing hapon. Pag once na hindi maulan guys, ito talaga yung makikita mo. So sobrang peaceful and talagang marirefresh ka talaga.